Ngayong araw ay pumunta nga pala ako kila Tampi. Nabalitaan ko kasi nagtitinda na siya ng Moina. Sulit na sulit na nga pala to sa halagang singkwenta pesos. Pinapakain niya rin pala to sa kanyang axolotl. Ito nga pala ang dahilan kung bakit sila mabilis lumaki. May followers din pala na nagpapabigay sa atin ng gapi. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw si Kian nga pala ay may dala-dalang isda. Ito nga pala ay isang uri ng gapi. Pinabibigay daw pala to ng ating followers. Itago na lang natin siya sa pangalang Amil Hernandez. Nakakatuwa nga dahil ito ay may pangalan. Nakalagay na rin dito kung ano ang kanyang gender. Itong nasa kabila naman ay female. Mabuti na lang meron na akong extra lalagyan. Matagal na nga pala meron ditong stock na tubig at kailangan na natin palitan. Nabulok na rin kasi dito ang mga tuyong dahon. Hindi na rin pala maganda ang amoy ang tubig dito. Kaya naman tinapon ko na lang to para palitan. Hindi na nga pala natin to kailangan sabunin. Makakasama kasi to sa ating mga alaga. Naglagay na nga pala tayo ng bagong tubig at hindi natin pinuno. Bago natin sila isalin, kailangan muna natin mag-acclimate para maiwasan ma-water shock ang ating mga gapi. Napakaganda nga pala nilang alagaan dahil hindi na nila kailangan ng oxygen. Sa darating siguro ng mga panahon, maubusan na ako ng paglalagyan. Kailangan ko nga pala maglagay ng water plants. Dito kasi maglalagay ang babae nating breeder. Kapag nanganak na nga rin pala ang ating isda, dito naman magtatago ang kanyang mga baby. May mga gapi kasi na kumakain ng kanilang mga anak. Naglalagay din pala ako ng water conditioner sa ating tubig. Simula nga pala na gumamit ako nito, wala nang namamatay sa aking mga gapi. Napakaganda nga pala ng binigay sa ating isda. Ang tawag nga pala dito ay half black red rose tail. O diba guys, napakaganda. Ito naman ang kanyang kapareha. Ang wish ko nga sana mapadami ko pa sila. Kukuha naman ako ng pagkain dito sa aming freezer. Ito nga pala yung moina na nilagay natin kahapon. Ginawa ko nga pala to para hindi sila masayang. Mamamatay na kasi sila paglipas ng isang araw. Hindi na kasi pwede ipakain sa ating mga alaga. Dahil nga pala sa frozen na preserve ko sila. Fresh na fresh nga pala sila galing sa farm. Char. Para nga pala sa lang yelo at pwede na natin ipakain sa ating mga gapi. Kaya naman food trip na naman ang aking mga isda. Napakabilis din pala lumaki ng ating mga fry na gapi. Ang tawag nga pala sa kanila ay half black Moscow. Pinakain ko na rin pala itong ating bagong alaga. Ganun din pala itong ating mga beta. Mga dalawa hanggang tatlong araw pa itong ating pagkain. Sana nga ay may natutunan na naman kayo kay Kuya Boy Machonurin. Binilang ko nga pala itong ating iba't ibang uri ng gapi at lima na sila. Pero alam niyo ba guys na isang strain lang ang gusto kong alagaan. May kaibigan nga pala tayo nagpunta at kasama ang kanyang anak. Gustong gusto kasi daw ng bata na mag-alaga ng isda. Ang ibibigay nga pala natin itong beta na mustard. Ready to breed na nga pala to at napakaganda. Sana nga kahit papaano napasaya natin ang anak ng ating kaibigan. Kaya naman big big shoutout sa inyo. Ngayong araw din pala ay pupunta tayo kay Tampi Story. So paano guys? Tara! Mukhang nandito nga pala si Tampi dahil nandito si Reddy. Agad nga pala siya nagulat dahil hindi niya inaasahan na pupunta tayo. Binigyan din pala siya ng isda ng aming followers. Parehas nga pala na uri ng isda ang binigay sa amin ni Tampi Story. Nagulat nga pala kami sa aming nasaksihan. Nagbuga na kasi agad ng fry ang kanyang gapi. Pinakita niya rin pala sa atin ang kanyang mga P K B M. Sobrang bilis nga pala lumaki nito at napakaputi. Kaya naman sa followers ni Tampi, baka naman. Char. Pinapasok niya din pala ako sa kanyang bahay. Papakita niya daw sa atin yung kanyang frozen moina. Ito nga pala ay kanyang binibenta. Sa halagang fifty pesos ay makakabili ka na. Napakabilis talagang lumaki ng kanyang axolotl. Parang butiki nga pala to sa ating kisame. Moina nga rin pala ang pinapakain ni Tampi sa kanyang mga axolotl. Kaya naman hindi na ako magtataka na sobrang bilis nilang lumaki. Kagaya ng sinabi ko, ang moina nga pala ay mayaman sa protein. Napakasarap nga pala nilang pagmasdan. Parang kailan lang kasi ay sobrang liit pa nila. Akala ko nga hindi sila mabubuhay sa ating lugar. O paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!